Hello guys, nandito tayo sa labas ng New Senate Building dito sa Taguig. Puntahan natin sa loob guys kung ano nang itsura kasi under construction pa ito guys. Hindi pa natin alam kung ilang taon pa matapos itong building na to. Tingin ko napakalaki ito at maganda itong uh, building na to. Yan po ang itsura dito sa labas kung tingnan mo. Parang palasyo, napakalaki, napakalawak. Ito po ang New Senate Building. Nagsuot tayo ng hard hat para safety naman tayo kung pumasok sa loob dito sa New Senate Building. Grabe guys, oh. Background pa lang, maganda na. Ang laki, parang hotel or palasyo. Grabe. Ito po yung uh, harap nitong uh, New Senate Building. Oh. Parang barko guys. Diyan po ang entrance guys. Sasakay tayo ng Alimak mamaya. So yun. Yan po ang Alimak. Bumaba na. So tara. Actually guys, nandito po ako sa seventh floor. Itong phase two na building dito sa New Senate uh, building dito sa Taguig. Yun. Napakalawak, napakaluwag ang space dito guys. Parang bilog siya guys na style. Parang spaceship ganun. Oh. Napakaluwag. So guys, ipapakita ko sa inyo ang uh, malaking space na bilog dito sa New Senate Building guys. So ito po yung loob ng New Senate Building guys. Yun. So para siyang arena guys. Maluwag sa gitna. Bilog pala yan guys oh. Ang ganda yata to pag natapos guys oh. Yun. Nandito tayo sa parang balcony dito sa parts ng building ng New Senate Building. Yun. Ito ang napakagandang view ng Maynila. Yun. So, yun po ang mga building ng Makati guys. Makati, B G C, yun. So, mga bahay-bahay na yan guys dito. Ito po yung itsura sa baba. Nandito tayo sa eighth floor. So, ito po yung uh, parang roof deck dito guys. Hanggang eighth floor lang pala to guys. Yun, ito po yung roof deck dito sa building na to. Wow, ang ganda. Grabe yun. Ayan.
Bababa na tayo sa ground floor. Medyo nakakalito ng uh, konti guys kasi first time pa natin dito. Hindi pa natin alam yung mga access. Ito po yung hitsura ng sa likod ng New Senate Building. Parang palasyo, ang laki. Yun.